Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sumakay si Jesus sa bangka, kasama ang kanyang mga alagad. Bumugso sa lawa ang isang malakas na unos at halos matabunan ng mga alon ng bangka. Ngunit natutulog noon si Jesus. Kaya't nilapitan siya ng mga alagad at ginising. "Panginoon, tulungan ninyo kami," sabi nila. "Lulubog tayo." At sinabi niya sa kanila, "Ano't kayo'y natatakot? Napakaliit naman ang pananalig ninyo." Bumangon siya, sinaway ang hangin at ang dagat, at tumahimik ang mga ito. Namangha silang lahat at ang sabi, "Anong tao ito? Kahit ang hangin at ang dagat ay tumatalima sa kanya." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magsiupo muna ang lahat.
Isang magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay pinapaalala sa atin na ang buhay natin ay isang paglalakbay, isang paglalayag na kung maituturing ay no, na bahagi na ng ating pang-araw-araw na buhay, para bang normal na o normal sa buhay natin yung makaranas tayo ng kaunting mga pag-uga, halon o hampas ng hangin. May mga bagay po sa paligid natin na hindi natin po pwedeng kontrahin, hindi natin po pwedeng kalabanin. Kailangan lang natin, kumbaga, go with the flow lang tayo. Sa tamang konteksto po, no, ng ating pinagninilayan. Ang mga problema, nandiyan dyan po yan para tayo mas patatagin. May mga problemang hindi natin inaasahan na mangyayari, mayroon din naman mga problemang tayo mismo ang pumapasok, kaya tayo naguguluhan. Maganda dito sa ating ebanghelyo dahil yung mga naging pagkilos ng mga alagad ay isang kapupulutan ng aral sa no, natin dahil habang sila po ay naglalayag, nakasakay sa bangka, Lumakas yung hangin, humampas ang alon. So normal naman po, no? Kung ikaw ay nasa dagat, ikaw ay nasa ilog, gagalaw at gagalaw ang bangka na kinasasakyan ninyo. Kaya nga, ano po ba yung ginagawa ni Jesus habang naririto? Kasi kung tutusin po, baka no, makaligtaan natin, kasama si Jesus sa bangka. At si Jesus, habang may alon, habang hinahampas no, ng mga uh, hangin, natutulog lang si Jesus. Natutulog lang. Samantalang, ang mga alagad ay natataranta, natatakot, no? Kaya talagang napasigaw na, Panginoon, tulungan mo kami. Lulubog tayo. Siguro magandang wake-up call, wake-up call din po ito para sa atin na yan nangyayari sa buhay mo, yung nangyayari sa buhay natin, kalma ka lang. Lilipas din yan. Marami na tayong pinagdaanan, pero tingnan mo naman, hanggang ngayon buhay pa tayo. Noon, akala ko mamamatay na ako sa gutom. Noon, akala ko hindi ako makakapag-aral. Itong nakalipas na COVID, na COVID din ako, pero buhay pa. Pero mayroon bang maitutulong yung matataranta tayo? May maitutulong ba yung mamroblema tayo ng mamroblema? Minsan may problema na tayo, wag na tayong mamroblema. Kasi hindi masosolve kung mamomroblema ka habang namomroblema ka. Isang linggo na po nakakalipas nung ako po ay maaksidente. Makikita niyo po sa picture, dyan po sa screen, yung larawan ng aking aksidente. Total wreck, sampung sasakyan. Halos masandwich ako ng truck at ng isa pang sasakyan. Yuping-yupi ang sasakyan. Pero buhay pa ako. Pero alam nyo, habang na-experience ko yon, minsan kailangan lang po talaga, no? Gusto ko lang i-share, baka lang makatulong po, no? Kung may mga problema, katulad ng aksidente, na hindi naman natin ginusto, di naman natin plinano, pero kung may mga problema o aksidente, kailangan lang natin talaga presence of mind.
Kailangan lang natin talaga kumalma. Kasi kung sasabayan natin ang pagkataranta, eh lalo tayong hindi makakakilos ng tama. Eh alam niyo, habang kasi umikot yung sasakyan ko, no? So hindi ko mabasta. Sunod-sunod na bangga, bug, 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 bug. Ano nangyayari? Pero sige, hanggat sa abot na aking makakaya, focus lang. Ano nangyayari sa loob? Ano nangyayari sa labas? Dasal. And then, nung medyo huminto na lahat ng paggalaw, para bang, asan yung papeles? Asan yung, ano yung gagawin ko? Eh, hindi na ako makalabas. Sira na lahat ng lock. Saan ako dadaan? Sabi ng mga tao sa labas, no? Labas na po kayo, baka sumabog kasi yung isang sasakyan, tumatagas na yung gasolina. Sabi ko, patulong naman po, no? Eh, walang lumalapit. O, sabi, doon ka na lang sa isang, sa likod, no? Dahil basag na nga yung mga bintana, yung mga salamin, so hanap ng paraan. Kasi kung matataranta, baka hindi talaga ako nakalabas. Pero ngayon, no, paglabas ko ng sasakyan, tiningnan ko yung sasakyan, grabe pala yung nangyari sa sasakyan. Pero himala na lahat kami, yung mga sampung sasakyan, may matatanda, buhay naman lahat. Sirang-sira ang mga sasakyan, pero buhay lahat. So, magwawala pa ba tayo? Nung nag-usap-usap kami, mag- magkakaso pa ba tayo? Aksidente ang nangyari. So, may maitutulong ba kung magwawala ang isa man sa amin? Hindi. So, siguro, no, gusto ko lang ibahagi, no, bahagi po ng aking pagninilay na dito nga sinasabi ni Jesus yung kahalagahan ng pananalig. Kasi ang buhay po, no, sa isang iglap lang pwedeng mawala. Sa isang iglap lang. Eh bakit tayo, ba't gugustuhin nating mamuhay sa takot? Bakit gustuhin nating mamuhay na habang namumuhay, dahil sa mga problema, lungkot lang yung ating nararamdaman? E kung may sakit ka, eh di may sakit. Kung mamamatay ka sa sakit, eh di mamatay sa sakit. Ihanda ang sarili. Kesa naman may sakit ka na, namomroblema ka pa, eh doble-doble tuloy. Eh sa isang iglap lang, pag ginusto ng Diyos, mawala ang buhay, kunin ang buhay, mawawala tayo. Pwedeng marami nang nawala sa atin nung panahon ng COVID, pero hindi pinahintulot.
Diba? Walang magagawa po kung tayo po ay matataranta ng todo sa mga problemang minsan hindi naman dapat problemahin kasi lilipas at lilipas din. Maliban na lang kung hindi mo talaga sinusolusyonan o hindi mo inilalapit sa Diyos. Nawa po, sa mga panahon na tayo ay inuuga, inaalon, hinahampas, mas manatili nawa tayong nananalig sa Poong Jesus Nazareno. Amen.
Mag